Ngayong araw guys, day three na nga pala ng paggagawa natin ng terrace ng treehouse. Ginawa na rin nga pala guys namin to ng lutuan at nilagyan na rin guys namin ng dingding itong palibot ng terrace. Ang uulamin nga pala guys natin ngayong araw dito, itong inihaw na isdang pakoy. Kaya ano pang iniintay nyo guys, samahan nyo na kaming gumawa at mag food trip dito. Let's go! So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, eh medyo maaga naman kami nagising. Pagkagising pa nga lang guys natin, syempre may kailangan tayong gawin ngayong araw at papunta nga pala guys tayo dun sa ginagawa nating treehouse para ituloy yung paggagawa natin ng terrace. At bago nga pala guys ang lahat, wag nyo naman sanang skip yung mga ads na lumalabas dito sa ating mga video. Malaking tulong na yun sa amin. Dahil nga guys hindi tayo nagpo-promote ng mga online na sugal, eh doon na lang guys sa pamamagitan ng wag na pag-i-skip ng ads, eh makakatulong na yun sa amin. Noong nakarating na nga pala kami dito sa aming treehouse, ay grabe, medyo lumalaki na nga pala guys yung tubig at medyo nagiging kulay asul na rin siya. Napaka-refreshing na rin guys ulit dito.
So what's up guys? Ngayong araw ay day three na ng paggagawa natin ng treehouse at maglalagay na tayo ng lutuan tsaka yung paikot ng mga kawayan dito. At syempre, galing guys yung kawayan natin sa tropa natin na si Kuya Shelo. Ayan guys, isang vlogger din na nangangarap na maging katulad namin. At alalagay ko yan dyan guys sa comment section yung link ng kanyang page. At siya rin guys ang makakatulong natin ngayong araw sa paggagawa ng munti nating treehouse. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Let's go! Let's go!
Pakipalo naman sana guys ng page nitong tropa natin na si Kuya Shelo. Ilalagay ko dyan guys sa comment section. Huwag nyo sana guys kalimutang i-follow siya. At dahil nga guys hindi natin natapos kahapon itong pagsasahig natin dito, itinuloy na rin kaagad namin para mas madali at mas magaan tayong makakilos. Ito nga pala guys, terrace ng treehouse na ginagawa natin, eh medyo malaki nga pala guys to, kaya medyo maayos tayo makakagalaw dito at medyo maluag. Maya-maya nga lang guys ay dumating na rin dito yung tatay ko at tutulungan niya rin tayo sa paggagawa natin itong lutuan dito sa may terrace. Syempre guys, kailangan natin gumawa ng lutuan. Alam nyo na, pag may nahuhuli kami ni Dugong ay dito lang natin lulutuin yung mga ipo-food trip natin. At eto nga pala guys ang view dito sa taas pag nandito ka sa taas ng puno na pinagtatayuan ng aming treehouse. Grabe, sobrang ganda pala guys ng view dito sa taas pag dito kayo nakapwesto. Eto nga pala guys ay hindi natin lalagyan ng bubong. Ang ilalagay lang guys natin dito yung parang kulay itim na net guys, yung parang sa mga swimming pool, yung silag. At grabe guys, so kitang kita nyo naman yung pagkakamera sa atin ng tropa nating si Tupeng. Yan nga pala guys ang nagkakamera sa atin ngayong araw kasi busy yung ating camera girl. At para matapos na rin nga pala guys yung na ginagawa naming lutuan, ay agad na rin pinagtulungan ni Dugong tsaka ni tatay yung mga kawayan dito para biakin. Habang kami naman dalawa guys ni Kuya Shelo ay nandito kami sa taas at nilalagay guys namin yung mga naputol nilang kawayan. Kung hindi nyo nga pala guys may tatanong, ay dati nga pala kaming karpentero, kaso nga lang guys sa sobrang pangit nung ginawa namin ay pinaalis kaagad kami. Paano ba naman kasi guys, walang ginagamit na pansukat, talagang tansyameter lang yung ginagamit namin, hindi kami gumagamit ng mga metro. Kaya ayun guys, nung natapos yung bahay ay talagang hindi maitsurahan, sobrang tabingi talaga. Eto nga pala guys ang view pag nagluluto tayo, ipapakita ko sa inyo. Yan guys, lalagyan guys natin ng box yan, tapos parang lupa sa ibabaw para hindi masunog yung mga kahoy. At habang nagluluto guys tayo dito, makikita nyo yung napakagandang view dyan sa may harapan na yan. Grabe, sobrang solid niyan. At para nga guys hindi masunog yung mga pinatong natin na kawayan sa ilalim, ilalagyan natin guys to ng yero. Isa rin kasi yan guys sa magpapatibay at magpapa-stay dyan sa mga lupa na nilalagay natin dyan sa ibabaw. At dahil nga guys nagugutom na kami at hindi Pwedeng wala tayong puputripin ngayong araw ay meron nga pala guys nahuli dito yung tito ko na tatlong isdang pakoy. Grabe, sobrang sarap guys nitong inihaw. Ang tawag guys dito sa lugar namin ito ay isdang pakoy. Diyan ba guys sa lugar nyo anong tawag? Paki-comment naman dito sa baba. Masarap talaga guys ihawin tong isdang pakoy na to. Talagang sobrang laman yan at napakaunti lang guys ng mga tinik niyan, lalong lalo na pag sinawsaw nyo yan sa mahalang na suka. Habang iniihaw nga guys namin yung mga isdang uulamin namin ay nilalagyan naman guys natin ngayon to ng dingding paikot itong terrace ng ating ginagawang munting treehouse. Tapos naghakot na rin nga pala guys kami ng mga lupa na ilalagay guys natin dito sa lutuan natin. Pinipili talaga guys namin matapos agad itong lutuan kasi syempre dito tayo lagi magluluto ng mga ipo-food trip natin. Kawayan na nga lang pala guys yung mga nilagay namin dingding dito at pipinturahan nga pala guys natin yan ng iba't ibang kulay. Suggest nga kayo guys kung anong pwede nating ilagay na kulay dito. At pwede rin guys kayo mag-suggest kung anong mga gusto nyong idagdag dito sa ating ginagawang treehouse, kung anong mga pwede nating ilagay pa dito para mas lalo guys itong gumanda. Tapos dito naman guys sa may kabilang part, nilalagyan na rin namin ni Dugong ng dingding yan para guys hindi kami malaglag pag tumatalon kami dito sa may tubig. Mga kawayan na nga lang pala guys ang mga nilagay namin dito para guys pag pininturahan natin ay dikit na dikit talaga yung kulay niya. Pero bago ang lahat guys, syempre habang nagagawa kami nitong treehouse namin ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nanonood at solid supporters natin dyan. Tapos eto na nga pala guys yung mga nagawa at natapos natin ngayong araw. Meron nga pala guys tayo dito, nalagyan na nga pala guys natin ng dingding itong kabilang side. Tapos natapos na rin guys natin itong lutuan natin, no, yung tinatawag namin tungko. Tapos ito naman guys kabilang parte, nilagyan rin guys namin ng harang na kawayan. Tapos dito rin sa kabilang part. Tapos kaya naman guys walang barang itong sa may likuran ko. Ito nga pala guys ang gagamitin natin para makatalon tayo pag maliligo tayo dyan sa napakalinaw at napakaasul na tubig na yan. At dahil nga guys tapos na tayo at medyo nagugutom na rin kami, eto na magpo-food trip na tayo. At sakto naman guys naluto na rin itong mga inihaw na isdang pakoy namin. At sakto na rin guys yan sa bahaw, oh, napakasarap niyan. Syempre guys, bago tayo kumain, wag pa rin natin kakalimutang magdasal at magpasalamat kay Lord sa lahat ng mga blessings.
So yun guys, ngayong araw ay natapos na natin itong paikot na dingding nitong ating terrace ng treehouse at saka yung lutuan. So ayan, samahan nyo naman kuma- kumain kami kasi hapon na eh. Ito guys, yung pupudripin natin, inihaw na pakoy. Pero sa ibang lugar, ibang lugar guys, ang tawag nila dito pakol. Sa lugar nyo guys, anong tawag nito? Dito kasi sa lugar namin, sa Mindoro, pakoy. Ayan guys, sausaw natin sa suka oh. Ang laman pa naman guys ng isdang to. Stop! Ah! Ano pang iniintay nyo guys? Food trip tayo. Hmm? Ang laman.
Puro laman yan, no?
Sausaw. Ang sarap. Oh. Ayos!
Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kaming pumudtrip sa napakagandang tanawin at napakagandang treehouse natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Huwag nyo sana kalimutang share tong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>